Hi guys, sobrang saya ko ngayon kasi binigay ng amo ko sa akin yung Lebanon ID ko. Kakarating lang kanina, binigay ng driver. Kasi nung ano, yung dati kong trabaho, hindi ko hawak ang ID ko. Hanggang sa umuwi ako ng Pilipinas, hindi ko hawak yung ikama ko. Kaya never ko nakita yung ikama ko. Kaya ngayon, sa bagong amo ko ngayon, mas mabait ngayon ang bago kong amo kasi binigay sa akin yung ikama ko. Kaya magagamit ko ito sa tuwing magpapadala ng pera sa Pilipinas. Kasi kailangan ng ID dito pag nagpadala ka ng pera. Kasi dati yung nagpapadala ako nung bagong dating ako dito, yung unang buwan kong sahod, yung driver yung kasama ko yung driver kasi ID niya yung pinapakita niya sa Western. Kaya ngayon pwede nang ako na lang kasi hawak ko na yung ikama ko. Sa dati ko kasing amo, hindi ko hawak yung ikama ko. Hanggang sa umuwi ako ng Pilipinas, never ko nakita yung ikama ko. Hawak nila, pati yung passport hawak nila, ganun. Kaya ngayon, swerte ko sa bago kong amo kasi kahit yung ikama man lang ang pinahawak sa akin, malaking tulong na sa akin.